Isang nakakasad na balita na si Ligaya ng Team Hamloy ay pinakulong ng kanyang amo na si Leo Riveta sa salang pagnanakaw ng more or less two hundred thousand sa GCash nito. And ito yung actual na pagdampot ng mga pulis kay Ligaya. So, ini-explain pa ng mga pulis kay Ligaya ang rason kung bakit siya dadamputin at kung ano ang kanyang kasalanan.
Bagsak ng isang vlogger matapos mahuli sa aktong ninanakawan ang kanyang among konsehal sa Davao del Norte.
So dahil doon, kumalat ang balita sa social media at pati na rin sa Frontline Pilipinas na isa sa mga news program ng Pilipinas.
Sorry talaga, madam, hindi ko na uulitin. Kahit hindi mo na ako tanggapin, ayoko talaga dito. Meron din akong anak, mas magsisikap ako pagkalabas ko dito sa kulungan.
At kinumpirma naman ito ni Leo Riveta na totoong pinakulong nila si Inday Ligaya dahil marami ang di makapaniwala sa mga nangyari. Akala nila na prank lang pero totoo na pala. Ito pala ang ginawa nilang live para kumpirmahin sa mga tao kung ano ang totoong rason kung bakit uh, dinampot si Inday Ligaya at ipakulong.
Hello. Hello, maayong gabi sa tanan. And um, uh, nag-live lang gyud no para sa um, daghan sa kadaghan sa mga nangutana sa amua and dili na mo matubag tanan.
Mga pangutan, daghan ko nag-P M.
So nag-live na lang gyud mi para uh, masayran sa tanan ang kamatuoran kung unsa gyud nahitabo
Kay prank lagi daw, madam.
o kinsa unsa gyud nahitabo kaganina. So um si Ligaya mag one year na na siya sa akoa, unya wala gyud ko uh, giisip na nako na siya nga usa ka igsuon sa mura na nako na siya anak, amiga, best friend, kauban sa balay, and niabot sa time nga sikat siya sa vlog, mao na nga gipapuyo nako siya diri, wala na nako siya gipatrabaho kay naa na siya sweldo sa vlog.
Anak.
So dili lang kaisa ka higayon lang ni niya gibuhat sa akoa, kun dili kadaghan na, pero wala lang gid nako gipahibalo sa mga viewers, sa katawhan nga ingana ang iyang binuhatan tungod kay maluoy ko sa iyaha kay mangayo pud siya og sorry and ang iha pong angkonon ang iyahang sala. So way back last um, January, nawalaan pud ko dinhi sa balay, January one, worth eighty-one thousand, eighty-one thousand.
January January three, ay one. one. five, eighty-five, oh, murag eighty, oh, eighty-one thousand.
And Siya pud ang nakita sa C C T V camera, pero giangkon man pud to niya hinay-hinayan na lang niya bayad kay natintal daw siya sa kwarta nga iyahang nakita.
Nakita.
So ako pud ako lang pud siyang gi-consider. Dili lang kana ang iyahang gipangbuhat, daghan kaayo og mga maningilay dinhi everyday gikan sa iyahang mga tindahan nga gipang-inuman, iyang gipang-utangan, bisan kinsa ang iyang gipang-utangan, moadto diri sa balay kay maningil tungod ni Ligaya, ako lang gyapon ang magbaguod og bayad. Tanan nga mga sweldo pa diri sa amo ang helper nga moabot sa iyaha, dili moabot sa amo ang helper, sa among security, kay tungod magasto niya, ako lang gihapon ang mobayad. Tanan nga iyahang mga gipangbuhat maskin sa gawas, wala niya tanan ang mga tindahan nga iyang gipangutangan, diri gyud na maningil tanan, and bisan kinsa na lang gyud ang iyahang gipangutangan, ako lang gyapon ang makabayad. Ning abot sa time nga ako siyang gipahawa diri sa balay tungod kay grabe gyud ang iyahang gibuhat. So mauna nga ninghawa siya, nag-boarding house na siya, moadto lang siya diri para mag-content. And ning abot pod sa time na uh, nahurot na akong pasensya sa iyaha. Mauna nga gipalahi nako siya og balay. Pero taga-adto niya dinhi, ako lang gyapon ginahatag ang iyang sweldo kung pila among sweldo, wala na ko ginabigla og hatag kay kabalo ko siya kagastador. So everyday makadawat na siya kung nami racket three thousand, two thousand, three thousand, two thousand hantod makuha niya tanan. So mokita siya sa vlog namo, depende pod sa kadak-on sa amo ang sahod. So pari-pareha lang sila og sweldo ni Sara. And kaganina, uh, last month pa nako nabantayan nga ako ang GCash nga worth fifty thousand, matingala ko nga ngano nga mahurot dayon. So nagtuo lang ko nga ang kana magud akong GCash moabot na siya tag two hundred thousand tungod kay ang sales sa parlor nga mobayad og GCash dinha na ihatag sa ako. So mao na nga kaganina, kagabi pa lang daan natoy sulod nga twelve thousand nine hundred twelve. Pagkahuman kagahapon ay kaganinang buntag na-discover nako siya ang last na gunit sa akong cellphone, hiraman man na niya kay mag siya man ang nagagunit sa akong cellphone kay nagauban-uban siya sa pamanghiram siya. Wala ko kabalo, nakakabalo na dai siya sa akong password. Natingala ko nganong nine hundred twelve na lang. So wala jud ko nahimutang, ako jud ang gipatan-aw sa ako ang secretary sa opisina sa City Hall, and dito na ako na-discover nga ang kwarta di ay kada adlaw makuhaan. Kagahapon nakakuha siya eleven thousand. Taga-adlaw di ay siya iyahang kuha na akong cellphone, iyahang isend sa iyahang number ang GCash. And gikan pa sa June twenty-one antod kaganina ang iyahang pag Pagpangawat sa kwarta nga gikan sa ako ang GCash ug mikabat kini og one hundred ninety-nine thousand five hundred.
June twenty-one. ninety-nine thousand five hundred.
So five hundred na lang gyud ang kulang para mahimo siya og two hundred thousand. So sa kay wala na gyud nako na wala gyud ko nakapugong and sa ako ang kalagot, kinahanglan ko nako tagaan og leksyon, tagaan og uh, tagaan gyud nako siya og kana bitong realization nga mali gyud ang iyang gibuhat kay sobra gyud kaayo pod ang akong kaayo sa iyaha. So sa tanang mga nangutana, tinuod ba nga naa sa prisuhan si Ligaya? Tinuod na, dili na siya prank.